Muli, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga kamading. Kain po tayo ng hapunan. Medyo ako po ay nadiliman na ng pagpiprito at dumating po ang isda na dala ng mag-asawa ni Tess at Bin galing Barangay Dinahican ay ngayon lamang pong gabing ito. Ayan. Kain po tayo. Mayroon po akong sinaing at yun pong kaning lamig ay aking isinangag doon sa aking pinagpritusan. Ayan. Meron po tayong prito, meron po tayong sausawan na kalamansi at patis with the uh, pritong itlog po kangay ng tanghali at sa pipino. Ayan. Uh, magkikilaw po tayo ng pipino. Hindi na po ako naghilis ng sibuyas at uh, ang masarap po talaga ay puti. Puting sibuyas. Ayan. Uh, kain po tayo mga kamading. Muli hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo at uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng followers at viewers. Shoutout din sa mag-asawa ni Tess at Bin. Salamat sa isda na dala ninyo ngayong hapon. Ayan, aking ipinirito lahat at meron pa akong sinaing. Ayan. Siguro sa isang araw ako makakapagulay at bukas ay may mga gawain. Ingat po tayo palagi. I love you all.